Sa kabila ng nakakapasong init, umulan sa ilang lugar sa Metro Manila. Mula sa Novaliches, Quezon City, nakatutok live si Steve Dailisan. Steve!
Naku, Mel, itong matinding init ng panahon na nararamdaman itong mga taga rito sa Novaliches at Fairview, Quezon City ay sandaling naibsan matapos ngang bumuhos yung ulan bandang alas kwatro kaninang hapon. Sa pagbuhos ng ulan ng mga bata agad nagsilabasan sa kalsada. Ninamnam ang bawat patak ng inaasam-asam na ulan. Ilang araw na kasi silang nagtitiis sa maalinsangang panahon. Pero marami ang nabitin lalo't nagsisimula pa lang daw silang maligo, natapos din agad ang ulan. Maging ang mga matatanda, sandaling napahinto sa pagpapaypay at dali-daling sinilong ang mga nakabilad na sinampay na damit. Ayon sa PAGASA, maaga pa raw para magsaya lalo't umiiral pa rin ang ridge of high pressure kaya hindi mabuo ang kaulapan. Katunayan, pumalo ngayon sa thirty-six point four degrees Celsius ang temperatura sa Science Garden. At asahan pa raw ang mas mainit na panahon lalo na ngayong Mayo. Paminsan-minsan makakaranas pa rin ng isolated rain showers o kalat-kalat na pag-ulan tuwing hapon, pero kadalasan tumatagal lang daw ito ng lima hanggang dalawampung minuto. Sa maikling pag-ulan nito, maaaring bumaba ng hanggang two degrees ang temperatura, pero posible ulit na tumaas ito pagkatapos ng pag-ulan. So, paano ho yun? Eh, medyo kanina sobrang mainit eh. Yung pagbiglaang buhos.
Oo. Bitin ng ulan.
Bitin. Ano mo sana?
Mm. Sana malakas. <laughs>
Mel, patuloy ang paalala ng uh, PAGASA ay ugaliin pa rin ha, magdala ng inyong mga pananggalang sa init gaya halimbawa ng inyong sombrero, payong at maging yung pamaypay. At syempre huwag rin kakalimutang uminom ng tubig para maiwasan yung dehydration, Mel.
Salamat sa advice mo, Steve Dailisan.